Eh, balode, basag. Ayun. Dito tayo. Dito. Baka may maabutan pa tayo. Ayan. Diba? Sayang to, oh, basag.
Lodi.
Hmm? Ito ang ganda, oh. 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 Hindi nyo kinuha to. Uy, kunin ko na nga to lahat. <laughs> Kunin ko na lahat. Sayang, ganda, oh. Oh. Ito pa. Ayun. Ah, ganda ng sandals, oh. Oh. Sara, 37. Ano ba sira? Parang sira. Luma na ba? Hindi pa, pwede pa. Iyon. Ay, ito. Ayun.
Ayusin natin yan. Ito muna.
Lori, IKEA, lagay mo doon. Puno na ako eh.
Ha? IKEA yan?
Oh.
Oh, go pa?
Ay, ang ganda ng bag. <laughs> Kaya natin, baka may pera. Oh, di ba? <laughs> Pwede, pwede. Ang ganda. Ang ganda.
Local talaga tayo niyo. Bakit may kasamahan yung magulang ng tatay?
Ganda ng bag pa. Butas.
Ano, Lodi?
Butas. <laughs> Ganda nito ah. <laughs> Ay, ito. Oh, Sara. Ah, ganda ng sandals oh. Oh. Sara, 37. Ano ba sira? Parang sira. Luma na ba? Hindi pa, pwede pa. Ay, sila di Barbie doon. Ah. Ay. Ah? <laughs> Ah?
Yan, alis yan. Uy, ito to.
Iyon. Ay, ito. Ayun.
Ayusin natin yan. Ito muna.
Lori, IKEA, lagay mo doon. Puno na ako eh.
Ha? IKEA yan?
Oh.
Oh, go pa? Okay.
Buo pa, buo.
Bigay mo sa akin. Ito. Ayun, oh. Walang namulot dito eh. Sabi ko na eh.
Inararo na pala dito eh. Oh.
Uy, ganda ng tree, oh. Babasagin. Bigat.
Ang bigat na.
Oo, pero ang ganda.
Oh.
Ito, paglagyan natin na lid. Basag man, basag. Ito, pwede na to. Ito, dito. Ayun. Brave boy. Oh, di ba? Ang ganda oh. Ano to? Okay pa ba to? Oh, di ba? Ito. May mangkok. Ah, karami na. Pinipili ko lang. Ay, ito ang ganda oh. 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 Hindi nyo kinuha to. Uy, kunin ko na nga to lahat. <laughs> Kunin ko na lahat. Sayang, ganda oh. Oh. Ito pa. Ayun. Hatid ko muna. Hatid ko muna ako.
Ah, marami nga.
Maghahanap pa ako ng lalagyanan. Para makuha ko lahat yan. <laughs> Bigat naman. Wala. Ay, ito. Wala to? Kanina to? Ay, puta. Hanap tayo lalagyanan. Grabe, dami sa hapon. Yun, may nakita ko. Ito.
Tapos ba siya?
May mga kutsilyo pa, oh. Natin sama yan. Oh. Yan, dalawang kutsilyo sama natin tatlo. Dito, napakarami. Ito, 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 ito. Ito, the best. At dito. Mangkok. Ito. May tama. Dito banda. Ah, ito. Plastic man. Ito lang yung ano eh. Baby.
Oh, di ba? Oh. Ito nga yung plato. Sayang. Ano natin yun? Yung kutsilyo. Oh. Ay, tama sana. Yun. Ito isang ano? Maliliit. Oh, ito. <laughs> Ha? Dito. Halika dito. Ito. Oh, may tama. May mga tama iba eh. Okay. Yun, oh. Pag ganito, may tama lang, sayang. Ayun, oh. Dalawa. Saka ito. <laughs> Meron dyan. Baby! Oh my God. Nasa Rode?
Ha?
Ito sa'yo?
Hindi.
Okay, ano? Kay ano? Kay
Ano maalala mo, kaya ako na eh.
Entada. Ah, oh. Mapi muskil.
Uy, ka. Galing pa lang pinapadala.
Ay, basag. Ay, balode, basag. Ayun. Dito tayo. Dito. Baka may maabutan pa tayo. Ayan. Diba? Sayang to, oh. Basag. Oh.
Uy. Lodi.
Hmm?
Akin na to.
Yata to.
IKEA.
Ayan, oh.
Yan, Lodi. Yan, yan, iba.
Uy, may bigat pala.
Baka may damage yun eh.
Saan? Wala.
Ha?
Ito, sobrang nipis naman.
Yan, yan, malalaki yan.
May damage yan.
Ha?
May damage.
Lahat yun?
Oh. Pinagpilian ko na.
Ano pagpilihan mo na?
Oh. Grabe. Okay. Dami pa, oh.
Ha?
Dami tapon.
Ano ito kinuha sa likod mo? Ano ba ito sa likod mo? Oh. Sayang to, oh. <laughs> Grabe, dami pa doon. Hatid muna natin to. Hatid muna natin. Hatid muna natin to. <laughs> Ayun mga katropa, oh. Pangalawang pulot natin, oh. Ito yung una. Una, ito pangalawa. Grabe. Dami na naman. Grabe. Pero mga katropa, pagpipilian muna natin kasi iba may basag natin napapansin ito. Ang gaganda ng plato nito. Ay, ito. Takpan ko to. Baka may kumuha. Takpan ko yan. Ayan. Ay muna dito pag may ano makita, eh, kukunin nila. Yan. Ano. Habang namumulot tayo, meron din dito pumipili. Ito. Lagay natin dito sa ibabaw para makapamili tayo. Yan. Grabe. Grabe napili natin, oh. Babalik tayo. Agoy. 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 Diyan muna natin lagay mga katropa. Yan. Mamaya natin pagpilian niya. Kasi may nakita pa ko yan, may nakita pa akong basag. Ayusin lang natin para makapulot pa tayo. Ayan. Kutsilyo, ang ganda nito, oh. Ayan. Ha? Mga katropa, grabe. Pause na pause ako mga katropa. Ito sa pangalawang pulot natin mga katropa. Ayan, oh. Dami naman. Ito pinagsama ko na dito. Yan mga katropa, lahat to ay para sa parapol, no? Ayan, malapit na po tayo magpaparapol. Good news po mga katropa, kahapon pumasok na yung sahod natin. Hindi ko pa nakuha. Sana makuha ko na. Ayan, pag may makuha ko na yung sahod natin, ayun, ready na tayo magparapol. At yun mga katropa, ayan, like and share lang po sa ating mga video para sigurado po makasali kayo sa ating parapol. At malay nyo, kayo po yung mabubunot natin, pangalawang winner sa ating parapol. At sana, ayun mga katropa, maraming salamat po sa pag-share sa aking mga video at sa pag-follow. At yung mga katropa, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support sa aming mga vlog, mga video. Ayan, kasama ko si Lodi Marvin Vlog. Ang wala ngayon si Ate Esteban, absent. Yun. At yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye!